You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kaburukoto? Good morning, good morning. Time check, alas 6:34 ng umaga. Yan. So, kakauwi lang natin. Tawag dito, inusog ko na lahat ng ibon na nandito. Pinatulog natin lahat. Inusog na papunta doon lahat. Para yung mga darating na ibon is, ano, tawag dito, rekta dyan. <clears throat> So, nakaset up na rin yung ano natin, yung wing cam. Yan. Yung mga ibon natin, dyan lang sila. Set up na, naka-open yung laptop. Saka yung fencing natin. So, tignan natin kung sino yung magpa-first drop. I mean, breakaway. <laughs> Kung sino man yung unang uuwi. So, kaka taas pala ng araw. So, possible na mga, ano, tawag dito, mga alas 7 pa siguro may darating. Mga ganyan kasi kakaliwa-liwanag pa lang. Depende na lang sa ibon kung gaano na siya kalapit dito sa area natin. So, kulang tayo ng 48. Grabe, napakadami. Hindi ko akalain. Sa 25 miles, 5 miles add lang. Doon sa 20 miles na dalawang toss nilang balikan doon. Tapos ang ganda ng pinakita. Pero syempre, hindi natin masabi kung anong mga nangyayari pagdating sa himpapawid. So, yeah. Alas 6 ng umaga. And then gagawin ko is magkakape na muna tayo. Tapos sisilip-silipin ko na lang sa wing kampanyo kung may nag-clock na. Then silipin natin kung sino yung mag-break away. Alright. So tara, tayo, balik tayo. Ito na. Meron na tayong first bird. Yan. Blue bar. Yan. Time check, alas 7 ng umaga. Saktong alas 7. Yan, sakto eh, nag-ano na rin tayo. Nagtimpla na rin tayo ng ating kape. Yan. Medyo lumalamig na rin. So, ito ay papapasukin ko lang. Let's go. Okay, ring number nito ay 94 Spartan. Yan. Ito siya. Napakaganda ng katawan. Napaka-solid. Yan. Ayan o. Napakakisig. So, di ko alam kung bakit ito na ano. Yan, ang laki oh. Napalayo ito ng gusto. Siguro isang grupo sila, na wrong way sila, o magkakasama sila, naglalakbay sila, masaya sila, lumilipad. Hindi nila napansin ang layo na nila. <laughs> But yeah, good luck at tingnan natin kung ano, kung ilan yung ano, uuwi. Ito ang ating first bird. Then wala naman siyang tama. Wala akong nakikitang mali. Makikita ko lang sa kanya ay umuwi siya first time. <laughs> First time, breakaway. Alright, so ayun na nga. At abang pa tayo. Tara, let's go. Ito naman, second bird. Biglang sumulpot.
Ano naman siya? Red bar. Yan. Pasok, pasok. Okay, second bird natin na ARPU 24807. Bata to ni ano ni South Bama. Ayan. Red bar. Red bar. Grabe. Tingnan nyo. <laughs> Naging ano, patunay na malayo ang ano, narating. Yan. Okay. Gulat ako, biglang may lumitaw eh. Magche-check sana ako ng mga ano, ng mga tag dito, 2025 kung ano, available doon na galing mismo sa mga VIP natin. Second bird, red bar. Ang tinatawag yata ito ng ibang mili. Mili, parang ganun. Yep. Wala naman tama. Sadyang napalayo lang. Yep. Ngayon, madadala kayo. Uwi kayo na mag-isa nyo. <laughs> Alright. Pasok na natin para makakain. Okay. Patayin natin. So, yun na nga. Mag-asikaso na muna tayo. Yep. Dito ng aking mga warriors. Kasi may mga available ako rito. Nandito sa loob na to. So, hawak ko ngayon yung ating ano, book list. Yan. Ito yung ano natin, 2025 Warriors, ano, Born to Fight. Capistrano Loft, nakalagay. So, kung may dumating, mamaya ko na siya kukunin. Unahin ko muna to dito. Alright, let's go. Okay, so ito ang ating first bird. Yan. Grabe. Nginig na ito, napaka-solid. Ayan oh. Yan. Ano to, ano, late hatch natin to ng 2025. Ang lahi nito is dugong Maharlika na may pasok ng Peter Pan natin. So, ang tatay nito yung first place natin ng ano, ng Texas Dash Cash. Tapos yung nanay naman nito yung 2 times money winner natin sa Peach Classic. So, ang nakapaloob dito is dalawang solid na dugo mula sa mga winner line natin. Ring number niya is 324. Yan. PM lang bago mahuli. Yep. Grabe, napakagandang ibon nito. Simpleng tignan lang. Pero tignan niyo naman. Possible na hen. Pero di ko sigurado kasi di ko pa sila masyado natititigan lahat eh. Yeah, possible na hen para sa akin. Ayun oh. Ang lakas ng vibrate niyo. Woo! Ang lakas, boy. Yeah, paano ba naman? Lahat na nakapaloob is puro money winner. Good luck sa makakakuha. Tayo merong lumitaw, tatlo. Ayun oh. Dalawa, tapos ito isa.
Yan na, palapit na yung mga yan. Kasi nagano tayo ng mga ano, ng mga available natin, mga late hatch natin na ina-out ko. Yan. Mga lahi ng ano natin, ng mga money winner natin, mga maharlika natin, dugong bughaw. Yan. So ito na, dumating yung tatlo. So mamaya ko na sila ipa-flex. Yan. At unahin ko muna to. Alright, let's go. Anim. Yan. Alright, so di ko pa sila nabibideo dahil medyo nahanap ko yung mga ano eh, yung mga warriors natin, mga magiging available natin. Alright, so let's go. Ito naman na late hatch. Bale, hindi ko naman ito binebenta. Ano lang, pinapakita ko lang. <laughs> Ayan. Ring number 342 Capistrano. Ayan. Late hatch. Bale, binirid ko to kasi namatay yung ano, yung tatay ng Texas Dust natin. So, nandun pa naman yung ano, pinakatatay nun tsaka yung nanay niya. Kaya gumawa ko ng panibago. Yan. Pero pinagkaiba lang nila, si yung tatay, amin na yung namatay is may lipad, money winner at 10 overall. Ito naman, breed lang natin for stock. Meron tong kapatid, nestmate niya. Mamaya pakita natin. Yan. Lahi niya, dugong Maharlika. Bakit? Kasi yung tatay nito is dugong bughaw, tapos yung nanay nito is Maharlika. Kaya pinagsama ko na, naging dugong Maharlika. Alright. Okay, so ito naman ang ating, ito yung nestmate ng kanina. Yan, si 341. Ito naman yung mga kakauwi lang, mga pasaway. Yeah, mga napalayo ng gusto. 341. Yan, dugong Maharlika. Ah, panang umalis. Siguro, yung kanina ano yun, possible na cock, ito yung hen. Ayan o, nayak-yak pa. So, tignan natin kung magpo-produce tong mga to. Breed for ano to eh, stock. So, magagamit ko pa to, ano pa, next year pa. Kasi, 2 months na lang, breeding season na naman. Alright, ito yung tatlo. Mga wala naman tama. Alright, good luck. Ito naman ang hen, full sibling ng ating dalawang mag-nestmate na nag-champion natin ng 2020, na nag-produce ng mga money winner din. Kumbaga sa ano eh, mula sa mga OG. Ito ay possible na hen. Yan. Ayaw magpahawa. Grabe, napakaganda. Napakatikas ng ano, ng itsura. Yan oh. Hen. Yan. Easy. Pakita ka na kasi. Hindi ko mabuklat eh kasi masyadong ano, baka makawala. Yan oh. Ganda, grabe. Yan, napakasimple. Pero depende na sa titingin. Para sa akin maganda siyang ibon. Ayaw lang magpahawak na maayos.
Alright. Hen. Full sibling nila 07 tsaka ni Kobe. Yep. Ganda pa ng mata. Ayun o. Parehas sa parehas sa kanyang ate. Alright. Ring number 353. Kaya alam na. PM ka na. Alright. Ito naman ay 372. Ang lahi naman ito is Maharlika. Yan. Grabe oh. Yung mga <laughs> itsura ng mga Maharlika natin, hindi ganun katikas na, di ba? Pero pumapalo sa bilis. Yan. Maharlika. Yung parang flat yung dito niya oh. Ah, di ba? Ito kak. Malakas mamara ako eh. Yan. Ooh, easy. Alam niyo naman yung mga Maharlika natin. Isa sa mga ano natin, materyales natin dito. So ito ay kak. Available to mga tol. Yung sa kasi kanina ano yun eh. Ring number muna. 372. Inbreed yun. Ito naman is dito nagmula yung ano tawag dito. Yung nanay nito ay lola ng nag first place natin sa Texas Dash Cash at mga nagmamani winner natin. Sa ano tawag dito sa One Love Race. Yan. Kak. PM na. Simple lang pero napakabangis. Ito naman ay ring number 328. Yan. Blue bucket tapos Maharlika. So ano to? Apo. So para siyang ano, inbreed. Yan. So yung Maharlika natin, yung mga pampuling natin. Tapos yung blue bucket natin, siya yung nestmate ng ating first place sa Texas Dash Cash. Pero sabi ko nga sa mga nagdaan kong vlog, mas gusto ko yung blue bucket kasi very consistent. Dahil lahat ng race na may money, ano, money pot, naka ano siya, nakaparte. Kumbaga mula ano, tatlong may money winner, ano siya, pumarte siya doon. Tapos nag 10 overall siya. Very consistent na ibon. Ah, yep. So siya yung dahilan kung bakit meron tayong 85 inches na ano, tawag dito, 85 inches na TV. Inbred. Yep. So napakaganda ng nasa loob na ito. Pero baka hindi ko to ibenta. Yan. Ano to, pang stock kasi naka-inbreed to. Yan. Sa lola. Yung lola ay may edad na kaya di ko na to pakakawalan. Amin na, di ko to bebenta. Yan, hen. Yan o.
Talaga ko to clip ring, baka bigla ako itong mabenta ng wala pamisa pa naman pag kami nagpupunta rito. Hindi ko kaagad tinitignan yung ano, yung list. Yan. So titignan ko kung meron siyang kapatid. Yan. Alright, ring number niya ay 328. Yep, inbreed. Blue bucket and Maharlika. Napakasimple lang oh. Di ba? Sabi ko sa inyo eh, hindi lahat ng maganda maganda. Ito simple mukha lang oh. Pero punong-puno ng ano, ng tag dito, kausayan ng dugo. Alright, let's go. Ito naman ay dugong Maharlika natin. 369. Grabe, napakasolid na kak. Yan. Napakasolid, napakaganda. So ready to breed na to pagka ano, pag dito breeding season. Yan. So isa to sa mga lahi ng mga producer natin mga tol. Yan. Kak. Ganda ng mata oh. Alright. Napakalaki pa ng katawan. Ayan oh. Tignan nga natin kung solid pintail siya. Wow. Yung sipit-sipitan yun, dikit na dikit. Kaya alam mo na, bago ka unahan ng iba, i-PM mo na. Pero di siya mahal, di siya mura. Saktuan lang. Yan. Alright, let's go. Okay, ito naman ay 352 ang ating dugong bughaw. Na may pasok din ng Maharlika. Grabe oh. Parang ano to eh, pinabasang 07 version to eh oh. Yan. Grabe oh. May ano siya, may suksok siya ng puti. Ayan, ganda oh. May singit pala. Ito ay possible na hen. Pero malaki. Malaking ibon. Yan. Ganda oh. Yan. Dugong Maharlika. Kumbaga, may dugong bughaw at saka Maharlika naman to. Yan. Pero lumabas blue bar, dark blue bar na may ano, na may puti. Si ano naman, si 07, nunal lang, dito lang, may tuldok lang. Ito ay possible na hen. Hindi ko pa kasi masyadong natututukan yung mga ibon natin kung hen ba sila or cock. Kasi madalas tayo sa ano natin, Si napaka-solid. 352. Good luck mga tol sa mga makakakuha na ito. Sakto breeding season, malapit na. Let's go. Okay, meron na naman lumitaw oh. Grabe, nakakahanga yung mga sumusulpot ngayon. Mga talagang napalayo na ibon. You know, blue bar white flight yata, blue check white flight. Bayan nga. Ito naman ay dugong maharlika din. Yan. Yep. Ring number is 339. Ito ang ating dugong maharlika. Yep. Nakakatalo na lang sa mga ano eh, tag dito, paminsan sa mukha eh. Yan. Kasi paminsan yung maharlika, kak, yung dugong bugaw, hen. Tapos paminsan naman, baliktad. Hen naman yung ano, yung dugong bugaw, tapos maharlika naman yung, hindi, baliktad. Basta yun na yun. Basta paminsan baliktad. Paminsan maharlika yung kak, paminsan maharlika yung hen. Yep. Pero mga ano sila, tag dito mga same bloodline, yan. Mga money winner natin. Lumayo pa yung isa. Yan oh, ganda oh. Hindi ako nagkakamali, tatay na ito yung ano eh, yung maharlika natin na kak. Ay, yung blue check white plate nga. Alright, so tara, let's go at ano, tag dito okay na. Yan yung mga available natin. Tsaka yung mga mukhang breeder is mga breeder na yon. Tapos yung mga late hatch, late hatch yun. Makikita nyo naman sa video. Alright, let's go. Okay, so yun nga mga kaburukoto, ito yung mga <laughs> ano natin, naglayag, napalayo. Yan. Nagano tayo, tag dito pakain na tayo sa mga warriors natin. Yan yung mga nandito. Yan yung mga nag-daybird natin. Ito yung mga nag-daybird natin. Yan. Sisigla. Yan. Yep. Tapos dito, yan. Hanggang doon sa kabila. Yan, ano sila. Tag dito may almusal sila. Tapos pahinga muna sila, recover. Recovery mga ibon natin dahil sa pagka-stress. And then hanggang bukas, so Friday na sila ilalarga. Ayan. Alright, balik lang tayo sa 25. So, meron pa tayong 35 na hinihintay. So, sana madami-dami pa yung maka-uwi at sigurado kung sobrang napalayo yung mga warriors natin kasi nga, ano, tag dito ang datingan ng mga ibon, iba-iba. Meron dito, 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 sa everywhere, kumbaga. Yan, so Good luck at tignan natin kung ilan pa yung mapapauwi natin. Let's go. Mas makapeke ng mga to. <laughs> Hello. <laughs> Akala ko nandyan na sila magkakasama. Grabe, nasa na kayo? Mukhang sobrang napalayo talaga yung mga warriors natin ah. Hindi kinaya yung 10 MPH, right shoulder headwind. Tapos sinabayan pa siguro ng habol ng kalaban sa kahapon siguro doon sa areang ano, binabagtas nila. Kaya siguro napalayo ng gusto. So sana may mga lumitaw pa. Yun lang ang kailangan ni Kuya Brown G. So ginawa ko lahat. Pero pinayak pa rin tayo. <laughs>